Samantala, kanina bumubungad po sa ating pong balita ay yung sa issue po ng manok, yung presyo at supply po ng manok. Tama-tama, pag-usapan po natin ito pong mga isyong bumabalot po sa sektor po ng agrikultura, lalo na po sa manok, na mataas ang demand ngayon dahil kakakain lamang din natin kahapon ng apritada <laughs> sa inasal.
Wow! Gusto ko inasal.
Ay, <laughs> inasal, syempre.
Diyan sa Cavite meron, eh, sa Imus.
Oo nga, eh. Ano ba yan? Noypi inasal ba yan?
Oo, yun sarap nun.
<laughs> Alright.
<chuckles>
Grabe ah. Sobra yun ah.
<laughs>
<laughs> Well, anyway, speaking of chicken, nasa kabilang linya po natin, si United Broilers Raisers Association o UBRA Chairman Emeritus Gregorio San Diego. Mang Greg, magandang morning po muli. Welcome muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Magandang umaga. Oo, magandang umaga sa inyo at sa lahat ng iyong taga-subaybay.
Good morning po.
Good morning po, Mang Greg.
Mm.
Nakapag-almusal na ho ba kayo ngayong araw ho na ito?
<chuckles>
Nakapag-kape-kape na ba?
Inistorbo natin agad, eh.
Ah, <chuckles> hindi pa, mamaya pa ng bahagya, pagkatapos siguro ng interview.
Maya-maya pa. Alright.
Ayun, good.
Nako.
Mm.
Sarap pa naman ng almusal kayo kung chicken tapos sinangag, no?
Chicken spread 'no?
Chick silog pwede rin. Alright. Pero ito pong supply ng manok kanina, binabanggit namin, ito nakabungad pa sa headline, no?
Hmm.
Farm gate price ng manok bumaba ayon ho sa
Hmm.
Mm.
UBRA. Pero nananatili pong mataas
Mm.
Mataas.
yung retail price, lalo dun sa mga pamilya, lalo dito sa Metro Manila.
Mm.
Ngayon pong tumataas ang demand at dahil ilang buwan na lang, ilang tulog na lang, magpapasko na, Mang Greg. Ano bang dahilan? Bakit to ganito?
Alam mo, ang ano, eh, ang nakakalungkot nga na walang pera yung kababayan na natin kaya matumal yung ano. Actually kung tutuusin hindi gano'n karami yung supply ng manok.
Mm.
Oh.
Pero, mababa na yung supply, medyo mababa na, eh, mas mababa pa yung pambili ng tao.
Mm-hmm.
Mm.
Kaya bumababa yung farm gate price. Ang nakakalungkot lang, ito naman halos sa lahat ng agricultural product, ang baba na sa mga farms, pero sa retail, mataas pa rin. 'Di ba kahit saan naman 'yan, sa news lumalabas yan, halimbawa kamatis, halos pamigay lang sa ano, pero pagdating mo sa retail, mahal.
Mm. Mm.
Opo, oo.
Mm.
Gano'n din naman sa manok, sa baboy, itlog, ganyan din ang nangyayari. Mm.
Mm. Alright.
Yeah.
Pero ang sobra eh, kumbaga sinasabi niyo ang farm gate price mababa, pero pagdating lalo dito sa Metro Manila sa mga pamilihan, sobra namang taas. Parang hindi naman yata patas yun na ganun ang presyong ipapataw o para lang tumubo ng malaki
Mhm.
Oo.
itong mga Siyempre, may mga middleman pa rin naman dyan, di ho ba, Mang Greg?
Mm, mm. Ang ano kasi, pangkaraniwan niyan sinasabi mula pa nung COVID, kokonti kasi yung benta nila ng volume.
Volume.
Nabawasan yung binebenta nila, eh, siyempre kaya lahat naman may karapatang mabuhay, kaya kung kokonti na ibebenta nila, nilalakihan nila yung tubo, yung patong, para makapag-uwi pa rin sila ng kita.
Aha. Mm.
Yun ano. Ang isang malaking ano talaga diyan na hindi na namin alam kung ano talaga ang plano ng gobyerno, eh, ganyan yan, nalulugi na nga kami, import pa ng import.
<laughs> Yun.
Parami pa ng parami ang import.
Oh.
Ng manok yan, ng baboy. Ang baboy, may katwiran din naman kasi may sakit pa rin yung mga baboy natin.
May ASF.
Ah, oo, ang manok naman wala.
Mm.
Kaya sabi namin, kaya namang i-ano, eh, kaya naman nating i-produce yung lahat ng pangangailangan natin, eh.
Sa manok.
Eh, oo, ang bilis ng cycle ng manok.
Totoo naman, totoo yan.
Oo, 32 days lang ma-harvest mo na, eh, yung manok, eh. So madali ano, ang naging problema natin ngayon kaya kami nalulugi, alam mo kung magkano ngayon ang presyo ng sisiw?
Mhm.
Hmm.
₱58 bawat ulo ng sisiw.
58?
58, oh, dati 22 lang yan.
Oh, grabe naman yon.
Naku.
Eh, kasi ito na yung sinasabi namin sa
Mahigit sa doble.
Oh, mahigit doble.
gobyerno, lalo na sa DA, kung hindi titigilan yung importation na yan, titigil yung ibang alam mo, ang nagbawas ng production, yung mga breeders, yung nagpo-produce ng sisiw.
Naku.
Mm.
Kasi nga nalugi sila eh, mula Oktubre nung isang taon hanggang Abril, hindi naman kami kumita eh.
Mhm.
So, bumaba yung presyo ng sisiw hanggang meron niya na nagbebenta below 20 pesos. Lugi na sila dyan kasi nasa 28 ang puhunan eh, sa bawat sisiw eh.
Ah.
So, nagbawas yung mga breeder farms, ito yung pinagmumulan ng sisiw, nagbawas sila ng capacity.
Mm.
Kaya, kokonti ngayon yung sisiw, kaya ganyan kataas ang presyo.
Kaya pala parang nabawasan yung sa Blumentritt. <laughs> Di ba sa
Mm.
<chuckles> Madami, oo.
Blumentritt, doon ang ano eh. Doon ang
Alam mo, ang
Bagsakan ba?
bagsakan.
nararanasan namin, yung siyempre kanya-kanyang gimmick yan eh, yung mga ano, yung ibang mga suki, nagrereklamo yung ibang membro namin, konti yung hinahakot sa kanila. Ang ginagawa pala ng ibang mga tindera, kukuha sila nung halimbawa, yung sariwa manok, yung buhay, bibili sa mga farm ng konti.
Mm.
Ito lang yung parang pampakita nila, ang sinasabi, ito yung nasa ibabaw, ang nasa ilalim, mga imported.
Hmm. Ah.
Mm.
Para lang kumbaga sa ano, maano ang tao na ito ang bilhin.
Mahikayat 'no, bumili.
Oo, oo, na ito, sariwa yung manok namin, gano'n.
Naku po. Opo, oo.
Pero yung nasa ilalim pala, mga imported din.
Iyo.
Yun ang sabi ng ibang membro namin na katuwiran ng mga ano, nagtitinda.
Mhm.
Siyempre, kanya-kanya. Alam mo naman, kaya mahina sa mga palengke, kung napapansin nyo, ang dami ng mga meat shops, yung mga maliliit lang, yung sa mga parang apartment type.
Oo.
Kasi napaka-agresibo ng mga importers eh.
Mm, mm.
Alam mo, ang i-import, anong isang itong taon na ito, ang estimate na may import natin, mga 470 million na kilos ng manok.
Totoo. Sa gilid-gilid. 470 million.
Oo. So, sa susunod na taon, ang pinoproject ngayon ng US Department of Agriculture, mag-i-import tayo ng 480, pataas ng pataas.
Oo nga, mas mataas daw.
Kasi nag-umpisa yung 2000 eh, nung dumagsa yung imported. Ang katwiran kasi nung gobyerno, yung mga ekonomista, bumili tayo ng mura imported na manok para bumaba yung presyo sa merkado, sa palengke halimbawa.
Mm.
Eh, mula 2000, pataas ng pataas ang volume na ini-import natin, pataas ng pataas din naman yung presyo.
Mhm.
Sinasabi nga namin, hindi naman totoo yung sinasabi nyo, pagka nag-import tayo ng marami, bababa ang presyo.
Bababa ang presyo.
Bumababa ang presyo sa farm, pero kaya nalulugi kami, pero sa mga pamilya, hindi naman bumababa kasi yung mga importers, gusto din yan, malaki ang kita.
Mhm, mhm.
Yan ang nangyayari sa ano.
Mm.
So, napakahirap at saka ang sinang ano na nga namin, kaya kami madalas na magpulong ngayon, parang sa pakiramdam namin ang gobyerno gusto mawala na yung kamukha namin na mga small and medium players.
Yung local.
Yung local, oo, napakahirap kasi. Alam mo, may mga probinsya at ito ay nadadagdagan, bago ka pa makapag-alaga ng manok, kukuha ka ng loading permit sa local government.
Oo. Mm.
Ang daming regulasyon, ha. Kung hindi ka makakuha dyan, hindi ka makakapag-alaga.
Dagdag
Naku, oo.
Pagkatapos pagka nakapag-alaga
gastos yan. <laughs>
Daming requirements.
ka na, bago mo maibenta, kukuha ka naman ng
Dami niyang requirement.
Meron na naman?
hauling permit. Ng hauling permit din naman. Kung hindi ka mabibigay niyan, hindi mo mailalabas yung manok mo.
Opo.
May sanitary permit.
Mm. Mm.
Ang inaano nga namin, samantala, yung imported, kung ano ka, ang hihingi lang sa iyo, yung certificate of meat importation, kahit saan na makakapag-deliver ka, makakapunta ka. Samantalang yung local na manok na wala naman sakit, napakahigpit. Yung may shipping permit, yung veterinary clearance, yung mga ganyan ba, napakaraming requirement.
Ah.
Kaya hirap na hirap na rin yung mga membro namin.
Mhm, oo.
Nitong huli nga, ang nagbigay ng order, eh, talagang yung mga member namin sa Bulacan at saka sa Pampanga, biro mo, nire-require para makakuha ka ng shipping permit, kailangan nakalagay doon kung saan dressing plant mo dadalhin yung mga manok
Mhm.
<laughs> May ganun pa.
na hakutin sa farm mo. Eh sabi nga namin, wala naman kaming control dyan dahil halimbawa, kukuha ng mga traders, ano malay namin kung saan dadalhin yan.
<laughs> Oo.
Kaya nung malaki, mukhang magiging malaki ang problema, tumawag kami kay Secretary Laurel at naayos naman ito after 3 days.
Mhm.
Pero panaka-naka, may mga ganyan pa rin, nadadagdagan yung mga regulation. Yun ang mga problema namin sa local production.
Mhm.
Alam mo, halimbawa, yung mga tapos na mangitlog na manok, ang tawag diyan culls.
Mm.
Pagka halimbawa magdi-deliver ka, ano yan, eh, malakas yan sa mga mountain province, sa mga probinsya.
Mhm.
Opo.
Kailangan makakuha ka ng certificate of acceptance mula sa barangay.
Dami pang rekisitos.
Sobrang dami ng inaano.
Iba pa yung barangay, iba pa yung municipal.
Oo, oo. Iba yung ano, ang sabi nga namin, bakit kailangan yung higpitan na may sakit baboy, wala namang sakit ang manok.
Magkaiba yun.
Kaya ang sinasabi nga namin, eh kung nung COVID nga, eh pagka halimbawa, sa isang probinsya lang mano, doon lang mahigpit, pero sa ibang lugar, maluwag na.
Mm.
Ito sa manok, kailangan ang higpit sa buong Pilipinas.
Mm.
Mhm.
Eh sabi nga namin, wala namang kaso ng bird flu, eh, bakit hinihigpitan nyo ng ganyan?
Mm.
Sir, oo.
Pinapahirapan nyo lang yung mga ano,
Opo.
yung mga local players.
Sir Greg, magkano ba dapat ang presyuhan ng manok ngayon?
Mm.
Sa farm gate, sabi nyo kanina 22. So yun yung dapat.
Mm. Eh, hindi, yung sisiw yan.
Ay, sisiw pala, oo.
Sisiw yun.
Oo.
Magkano yung farm gate ngayon?
Oo, eh
Yung farm gate pala. Oo, farm gate.
ang farm gate ngayon, nung Biyernes, nung isang linggo, meron ng 98 sa Bulacan.
Ah, 98.
98.
Oo, eh, lugi na yan, oo.
98.
<clears throat> Eh, ang cost of production namin nasa mga 110.
Ay!
Ay, yung iba, 115.
Lugi nga, oo.
So dapat magkano ang retail yan?
Oo.
Oo, magkano retail yun?
Eh,
Doon ako interesado talaga, lahat.
aba, eh, ano yan, ang pagkaganon niya ng presyo, ang deliver niya sa palengke ng mga, halimbawa, dadaan ka sa dressing plant, magdi-deliver ka sa palengke, ang deliver na presyo niyan, mga nasa 145 lang.
5, 140.
145.
Oo, kaya ko ibinebenta ng 200, eh, sobra naman laki ng tubo.
Oo nga.
Yan ay inaano nga namin.
Mm.
Actually, manok nga pinakamura dapat eh.
Oo.
Oo, gano'n din naman, eh, kahit sa itlog hindi naman although mataas nga itlog dahil gano'n din, marami din yung nagbawas ng ano dahil matagal din nalugi.
Mm.
Ang presyo ngayon ng medium nasa mga 750 pero sa mga retail maano mo mga 950, 10 pesos.
Opo.
At saka isang ano dito kamukha yung sa itlog, noon pa namin sinasabi sa DA, bakit ang nakalagay lang halimbawa sa mga tindahan na itlog, halimbawa sa palengke, ang nakalagay lang kung magkano, di ba
Opo. Mhm.
Mm.
ang presyo, hindi nakalagay yung size.
Mhm. Mhm. Alright.
Eh, di dapat nakalagay doon, medium, large, wala kang makikitang gano'n.
Large. Opo. Alright.
Nakalagay lang kung magkano presyo.
Opo. Mang Greg, baka meron pa ho kayong panawagan sa Department of Agriculture sa ating po mga consumer at baka meron din kayong panawagan doon sa mga importer, Bekenemen.
<laughs> Naku, mahirap mong maano yan, ano, parang, alam mo, nagrereklamo nga kami, ang BAI at saka NMIS, itong taon na ito, napaka-agresibo. Nagpunta sa iba't ibang bansa para i-accredit yung mga nag-e-export ng karne dito sa atin.
Mm.
Aha.
Ayun, ang pinuntahan nila, South America.
Ah, alright.
Talagang napaka-agresibo. Sabi nga namin, anong Ano plano ng gobyerno? Patayin na yung mga local producers, lalo na yung mga maliliit.
Tsaka yung bakuna na hinihintay nyo, yung sa bird flu.
Naku, mahigit ng 2 taon.
2 <laughs> taon. Yung sa baboy, meron na.
Mahigit ng 2 taon kami nag-request.
Sa manok, wala pa.
Alam mo anong nangyayari ngayon? Kaya yung mga malalaking farm, ang binibili nila, ang nag-i-smuggle na sila ng vaccine.
Hmm? Bibili ba yan sa online?
Oo, ay, meron pa sa online eh. Yun nga inaano namin, na ayaw magbigay ng permit ang gobyerno, pero meron sa online.
<laughs> Meron sa online, Mang Greg.
Eh, ang reklamo nga namin, ang hirap niyan, hindi mo, baka yung ini-smuggle, baka hindi yung talagang angkop doon sa sakit na nandito sa atin. Eh, baka mag-mutate, eh, lalo malaki ang problema. Yun nga inaano namin, eh, yung mga karatig bansa natin, ang tagal na nagbabakuna yung mga yan eh.
Alright. Oo nga.
Kaya halimbawa, ikaw eh, malaki yung farm mo, eh talagang pag-iisipan mo, eh mag-smuggle ka ng vaccine kasi pagka tinamaan ka, ubos yung manok mo.
Opo. Sigurado yan. Oo,
Mm.
Oh, kasi yung hindi mamamatay, papatayin ng DA yan.
sigurado lugi ka talaga niyan. Opo. Mm-hmm.
Kasi ganoon ang policy ng Department of Agriculture.
Opo. Alright. Nako.
Na pagka tinamaan yung farm mo, dapat wipe out yan.
Aabangan ho namin yan, ha, Mang Greg, kung kagaya din ho sa baboy ang magiging approach ng gobyerno sa poultry, sa mga manok, no, na para po makontrol at mapigilan po yung pagkalat naman ng bird flu.
Oo.
Mhm.
Well, anyway, sa mga susunod pong araw, habang papalapit po ang Pasko, Mang Greg, eh, bubulabugin ho namin kayo.
Oo.
<laughs> Expect nyo na po ito.
Oo, oo. Alam mo, malaki naman ang tulong niyo sa amin <laughs> kaya kahit maaga, nag-aano ko kasi sa pamamagitan ng programa niyo, naipapaliwanag namin sa mga kababayan natin kung ano nangyayari sa aming industriya
<laughs> Opo. Sige po.
Mm.
at kung paano kami nahihirapan sa ngayon.
Marami pong salamat, Mang Greg.
Thank you po.
Salamat po.
Salamat din, salamat din.
Ingat po kayo. Good luck po.
Good morning.
More power.
Okay, gayon din kayo.